朝の電車ぎゅっと押し込む、まるでイワシ缶ね、笑っちゃう。スマホで猫動画涙目。
So, ayan guys, mag-unbox tayo ng in-order ko sa Shopee. Dapat yung order ko guys ay meron siyang Band-Aid, dalawang box, tapos Cricket na lighter, 50 pieces. Pero wala siya dito, nakalagay sa listahan. Tapos, tawag dito yung pang-shave na Gillette. Tapos, ano pa yung isa? Ano nga yung isa? Yung cards, yung playing cards, braha. So, wala siya dito guys nakalagay. So, kung wala, alam na natin kung anong dapat gawin, di ba? I-refund natin. Request refund tayo. So, sa mga ganun, di ba guys, pag meron tayong like sira, pwede natin i-return doon sa, ano, sa courier. So, baba muna natin yung camera. So, yun nga pala guys, no, ngayon ay November 21, Friday. So, share ko lang sa inyo itong aking nabili guys. Tsaka magkano ang cost at magkano ang bintahan natin sa mga ganito. So, dumating siya guys, mga ano din, mga 3 days din nung in-order ko siya. Yan ang ating gunting. Ito. Sana nga nandito kasi malaki yung box. Pero dito kasi sa listahan, wala siya doon nakalagay. Ayun, meron naman palang ano. Ilang nakalagay guys, no? Di nakasulat doon sa listahan yung lighter. Yan. Ayan. So, meron tayong Gillette guys. Ayan oh. Ano lang naman to, local na Gillette. So, ang cost niya guys, sinulat ko na para mai-ano natin, mai-share ko sa inyo. Ang Gillette guys, ang isang buong 24 pieces, ang cost niya 144. Ang isang buo. Pag dinivide mo siya sa 24 guys, 6 ang cost niya per piece. So, binibenta ko siya guys ng 15 pesos. Diba? <laughs> Ganun ang bentahan guys, yung mga ganito. Ayan, 15 pesos. Tapos next, meron tayong Cricket. Ayan oh. So, 50 pieces to guys, no? Hindi ko pa siya na-try. Try natin nga. Ano. Ayan, okay naman. So, mamaya itatry ko lahat kung gumagana. Ayan. So, 50 pieces to guys. Tingnan natin. Buksan natin.
Ayan. Yan siya. 50 pieces. So, ang cost niya guys, sa buong 50 pieces, 360. So, i-divide natin siya sa 50. Ang cost niya 7.20. 7 pesos and 20 cents. So, bebenta ko siya guys ng 15 pesos. So, pwede rin na dagdagan lang natin ng 10, 12. Pero, alam nyo guys, matagal kasi maubos mga ganito. Yan. Kaya okay lang yung gano'n na presyo, 15 pesos. Pero nung nakaraan, bintahan ko 12. Tapos next natin, meron tayong cards. Yan. Ano ba to cards? Easy Man. Yan, oh. So, 5 piraso. Ang cost niya guys, 25 pesos. Binibenta ko din siyang 50. Meron tayong 25 pesos sa kada isa. So, syempre guys, di naman agad-agad to nabibenta, di ba? Nabibenta lang to pag merong, alam nyo na. <laughs> Yun, di ba? So, next. Meron tayong Band-Aid na Medicare. Medicare, yan, dalawang box. Ang isang box guys, meron siyang 80 pieces na laman. At 100 pala nakalagay dito. Bakit doon sa ano, 80 lang ang sinabi? Pero 100 pala ang laman niya guys, no? Ang cost nito guys ay, cost niya, 30 pesos lang. Yan. So, benta natin. Ang bentahan ko nito guys ay dos isa. Hindi ako nagbebentang piso guys. Dos talaga isa. So, ganun guys ang bentahan sa mga ganito. Yan. So, di ba kung mag-dos ang isa, no, laki ng kita natin dito. So, di na ako nagbebenta ng piso-piso lang guys kasi, <laughs> di ba? Yan, pagpunta pa lang eh, yun ang bibilhin, piso lang, tapos tatayo ka pa. <laughs> Dami, di ba? Yun lang. Yun lang ang ano. Siyempre guys, i-ano din natin, since meron naman din namang ano to, yung voucher, may less voucher tayo, kumita din tayo kahit papaano talaga. Yan. So, ito lang yung aking, ano guys, no? Yung aking binili. Kasi meron ako dati guys, no, na binibilhan na seller. Talagang as in, lahat nandun na sa kanya. Kaya lang, nung mga kalaunan, so last year pa ata guys, no, nangyari. No, last year pa nung nagtatry ulit akong bumili sa kanya, wala na, lagi naka out of, ano, nakalagay vacation lagi. Pero siguro, ano na, wala na talaga yung, ano nila, yung shop nila dun sa Shopee. So, ayan. So, maganda sana kung doon. Kasi halos nandoon na. Pero wala eh. Kaya paano-ano na lang yung bili ko. Wala pa akong nakita na halos nandoon na seller. Ano pa?
Wala niya po 200.
Tayo may bumili lang. So, sa tindahan talaga guys, kailangan meron din tayong mga ganyan kasi talagang may mga customer tayo na naghahanap ng mga ganito. Lalo na to guys, na mabenta din ang Gillette. Hindi man ganun kabilis guys, pero may mga naghahanap talaga. Band-aid, cards, ano lang yan talaga yung, di ba, yung may mga patay-patay. Tapos, ito, madami bumibili ng ano, cricket. So, 50 <laughs> pieces, medyo matagal din siyang naubos. Yan, so susunod, bili na lang tayo ulit. Yan. So, itatry ko pa pala to guys lahat.
So, dati kasi binili akong ganito guys, no? Nung tinry ko, merong hindi gumagana. So, mabenta din yung ano guys, yung lighter na may ilaw. Yun, mabenta din yun. Yung di ganun lang siya, yung ganun, gaganunin lang. Di katulad dito, i-click mo. Yan. Mahangin. So yun guys, try ko muna lahat. So yun lamang ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!